Sa na, na una na bulag, kaliwa o kanan? Yung pong kaliwa. Papano ho na, na walang kayo ng paningin? Suntok-suntok po. There's yes, still a sir. hope that she can regain her vision. On the left eye po, sir, wala na po talaga. No? Yung left eye niya. Sa so right, may pag-asa pa. Yung right, sir, um, poor prognosis po. Kasi madami siyang problem, sir, from the front, pati yung likod ng mata. So, Manong LB, payag kayo. Sa Maynila kayo gamutin sa PGH, Philippine General Hospital. Opo, opo. opo. Kahit saan po, saan, kahit saan po, basta lang po, mag magaling po mata ko. Gusto ko lang po makakakita. So, sagutin na namin ni Senator Rafi tsaka ni Senator Tolentino yung pagpapagamot ninyo. Apo. Ha? Ma salamat po, salamat magbalik po. Magbalik lang ang inyong uh, paringin. Si na, Manang LB, yung, yung mga kamag-anak nyo, uh, nung nalaman nyo po ito, kailan? Sino magsasalita? Ito po. Si... Opo, si, kayo po si... Po. Nanumparin kayo kanila, no? Sige. Kailan niyo ho nalaman ang sinapit ni, ng inyong kap kapatid o ano nyo? Kapatid. Kapatid. Kailan niyo po nalaman, pero labapit-lapit ho kayo ng kaunti. Ako po si Baby. Wala pa ba ho kayong upuan? Wala kayong, oo. urong tayo konti, Atty. gambol Nung nalaman nyo ho, sinundo niyo o paano ho nakabalik ng Batangas si Manang LB? Yan daw po ay inihatid ng amo doon Yan. sa... Tanong sa iyo kung, kung sinundo mo sinundo pa. Sinundo po namin. Inihatid ng amo sa... Sa apartment po nung anak. Yung anak na nasa Batangas City? Po. Ba bakit? naguhugas kamay na yung amo? Ayaw madawit? Anong dahilan? Ang sabi daw po ay ipapacheck up. Pero nung dumating po, hindi naman po siya pinapacheck up. Anang lbc sinabihan ba kayo ng amo niyo na ipapacheck up kayo? Opo. Dahil nagreklamo kayo, may iba na kayong nararamdaman. Yung ito, ganito na po ako, wala na ako nakaka, na po ako nakakakita. Sa, ang, ang sabi niya po sa akin ng amo ko, oh, at LV, mag -ayos, ayos, ka ng gamit mo at ipapatsikap kita sa Batangas. Pinacheck -pina po kayo? Hindi po. So iniwan kayo doon sa anak, opo. gating doon sa anak, sinundo kayo ng kapatid nyo? Nag, opo. Paano nalaman ng kapatid nyo na nando na kayo? Eh, gumawa po ng paraan po yung katulong ah, yung... sa bahay ng anak. Na... Para makontak yung kapatid nyo. Noon Opo. lang kayo nagpangipangita. Opo. Tapos kinupkup na kayo ng mga kapatid nyo. Opo. Tapos dinala na kayo sa ospital. Tina... Nagpa-check up, hindi pa rin? Hindi. Hindi pa, rin pa. hindi pa po, hindi pa. Pero ang alam ko na check up na kayo eh, sino ba ang doktor na pwede magsalita? Uh, sa Batangas Medical Center. Sino pa huyo, sino pwede? Doktor Maglona? Ano ho ang kalalagayan ngayon ni Ma ni manang LB? Ah uh, uh, sana sa pagsusuri niyo po mamaya kukunin ng committee ito lahat ng mga medical certificates na sa sang ayon sa inyong pag-check up. Nagka nagka -check up, buto, nag, -check up ulo, nag check up tayo ng buto, nag-check up po tayo ng ulo, nag-check up tayo ng mata, nag-check up din po tayo ng dental. Ano po ang nakita nyo po? Uh, good, uh, good, uh, good morning po uh, Mr. Chair. Apan... Uh, examination on june 29, 2023 at 3.25 p.m. Uh, the uh, the patient came in uh, in the er and then uh, with the complaint of domestic abuse. Uh, time of incident is unknown. date of incident is unknown. of incident is unknown. Um, upon physical assessment, closer, there were multiple healed facial scars, cauliflower ear no bilateral. Uh, multiple healed neck scars, multiple healed uh, scars on the upper extremities, and multiple healed scars on the bilater bilateral legs, po, sir. So, what uh, on, uh, um, on the case of the patient, sir, uh, we can't um, corroborate if it is because of an abuser, but abuser. Uh, th th those were our findings, po, sir. na may mga x bali ang tadyang bali ang buto bali ang ribs ano ba upon uh, initial assessment po sir is physical exam lang po sir uh, the, uh, the patient came in for ano lang po uh, medical legal uh, assessment lang po sir may ba nabasa ako lubog ang shoulders um sa ano po, sir? Um, sa... Ikaw, ba, ikaw ba, sir, ang nag-examine? Uh, on the initial assessment po, sir, on no June 29. Ikaw, ikaw ang nandun sa ER? ER po, sir. Tapos yung ibang specialized examination? Uh, last Tuesday po, sir. Oh, sino po yon Sino po yon Kayo po, Doktora Irene Oloroso. Good morning po, Your oh, Honor. Po. Yes, yes po. Uh, we saw the patient. I saw the patient last August 15. Ophthalmologist po kayo. Oh, po. Oh, po. Yes so, po, Your Honor. So, August 15, bago yes, lang. So, yung dalawang pata. Last, last week po. Lagot ang retina. Actually, you may know, trauma. Yes po, yung left eye po niya, thysis bulbae na po, no? Pwede Walang, sabihin na, nun sa... Shrink na po yung mata, non-functional na, non-seeing eye na po talaga. Dahil po sa... Um, natural, po, yon yun o may... May mga other causes din po, but it could also be trauma. Pero pwede din ano ba po, ibig sabihin ng trauma? Pin uh, po? Pwede pong accident, no? Pwede pong nabutas siya previously, tapos hindi na na-repair, tapos kusa na lang siyang nag-shrink. ah uh, Manang LB, na-aksidente ba ho yung mata nyo? Hindi po. Paano ho kayo nabulag sa... Na, na una nabulag? Kaliwa o kanan? Yung pong kaliwa. Paano ho na, na walang kayo ng paningin? Tinusok? So, Pinukok? Hindi po. Suntok-suntok po. Uh, uh, then, uh, Mr. Chair... Uh, yes, sir. Is there yes. still a hope that she can regain her vision? On the left eye po, sir. Wala na po talaga yung left eye niya so from, right may pag-asa pa yung right sir um poor prognosis po kasi madami siyang problem sir from the front pati yung likod ng mata so uh, madami po siyang kailangan gawin but actually sir we explained din to the patient na poor prognosis na po talaga poor prognosis maliit na la lang po yung chance na makakita <laughs> sa siya. maliit lang po sir oh, ka. Oh, your honor so sa kela operahan ganun ah uh, ang initial na plan po namin to the patient your honor is first to remove the cataract no may cataract po kasi siya then it's a staged procedure we will uh, reevaluate after the surgery your honor kung kakayanin ng mata niya we cannot do your honor uh, one sitting na surgery kasi ang problem niya your honor pati core niya may problema pati po yung retina niya may problema so baka lalo siyang mag shrink then yung right eye niya so we have to wait for some time kung kakayanin niya yung uh, first surgery which is the removal of the cataract your honor sir right are you going are you uh, ikaw ba mismo gagawa ng procedure yes po your honor sa so, anong hospital kayo? batangas medical center po your honor you have done this before Um, yes, Your Honor, but not this severe, Your Honor, kasi ang problem po natin, Your Honor, with the core niya, no? Maga na din talaga siya. So, yung mismong parang kristal ng mata niya, magang maga din siya. So, dinadahan-dahan namin. And, um, we refer the patient, Your Honor, sa service consultants namin na specialized dito. And, gusto rin niyang makita, Your Honor, para if ever, uh, kung ano yung mas magandang plan for her, um, alisin yung cataract, if we can put a lens ba or hindi na po uh, depende pa rin po yun kasi as of now talaga magayong mata niya so baka pag inalis namin your honor yung lens niya magtuloy-tuloy na po yung problem niya sa mata niya mag shrink na din yung right eye as of now your honor yung right eye po niya light perception na lang, ilaw na lang po talaga. So, halos wala na rin po siyang makita, Your Honor. Pwede po sa PGH yan? Mag Pwede po, right? Your Honor. Mas complete po sila doon, Your wow, Honor. Mga LB, payag kayo sa Maynila kayo gamutin sa PGH, Philippine General oh, Hospital. Oh, oh, uh, oh. Ay, ay po san, basta lang po magaling po mat ako. Gusto ko lang po makakakita. 'Di ba uh, Aling Elvie, 'di ba nagkausap tayo doon sa programa doon sa aking ano, show sa Facebook? Opo, opo. Ano sabi ko? Tutulungan niyo po ako. Na, sa PGH. Opo. O, sasagutin na namin ni Senator Raffy at ni Senator Tolentino yung pagpapagumot ninyo. Opo. Ha? Salamat ma, po, salamat, po. Inyong, uh, Opo, salamat po, salamat po. Balik lang ang inyong paringin Opo, okay, salamat po, salamat po sa inyo. wala na kayo intindihin sa gastos, Basta Pa opera namin kayo kung kung sa sakali kailangan kayo operahan. Opo, salamat po, salamat po. Uh, balik ako kay doktora. Yung yung ibang uh, yung ibang mga organs, internal organs, damage, no damage. Sino bang nag-examine pa na iba? Yung uh, lungs, kung ano man puso, Good afternoon po. Sa mukha po ako nag-examine at saka sa sa ulo. Puro po mga peklat po yung nakita na namin. Hey, MRI, MRI, ano? Wala pa po. Hindi pa po. Nag-request nag po kami ng CT scan. Yung nakita lang po namin sa, sa examination yung puro po peklat yung dito sa noo. Brought about by severe head injury? Uh... Opo, injury po yan. Due to injury po yan yung findings nyo, uh, were this given to the, the police? Ay, hindi pa po. Wala na, pa? nasa records po kasi yon uh -huh. So, they have to request for it. So, aside from the eyes, wala na kayo. Yung dental, yung dental. Yung dental kami na rin po kasi ENT. So, yung dental, kung saban na bungi siya o talagang binangga yung ngipin niya sa isang matigas na bagay. Hindi po makikita yun kasi ang ano po, eh, kulang na po ngipin niya, yung iba po may basag po.